Evo Gospoda s vojskama ide, dušmani naši nek se postide, nek se postide.
Maraming mahahalagang tao sa kasaysayan ng mundo, ngunit kakaunti lamang ang kasing impluwensya ni Jesus ng Nazareth. Kung totoo ngang nabuhay siya, isa siya sa pinakatanyag na tao sa kasaysayan na may malaking epekto sa kultura at relihiyon ng mundo, partikular sa Kristyanismo, Islam at Baha'i Faith. Bagamat malaki ang impluwensya ni Jesus, marami pa ring katanungan tungkol sa kanya. Mayroong magkakaibang pananaw kung sino siya, kung nabuhay ba talaga siya, at ano ang kanyang mga paniniwala. Ito'y isang paksa na pinagdedebatehan pa rin ng mga istoryador, at ang pagtukoy sa kanyang tunay na pagkatao ang magiging pakay ng ating video. Inilalarawan ng mga ebanghelyo sa Bagong Tipan si Jesus bilang isang mabuting tao. Ngunit mahalagang tanungin kung gaano katotoo ang mga paglalarawang ito. Habang ang mga ebanghelyo ang pangunahing batayan ng Kristiyanong paniniwala kay Jesus, hindi ito ang tanging pananaw. Maraming iba't ibang interpretasyon sa kanyang pagkatao at kahalagahan, kaya't patuloy pa rin ang pagtatalo tungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Ako si Insurektus, isa akong bagong content creator dito sa YouTube. Malugod kitang iniimbitahan na samahan ako sa paglalakbay pabalik sa nakaraan habang ating binubuhay ang mga alaala at inaalam ang mga aral nito. Magkakaiba ang pananaw sa pagkatao ni Jesus depende sa relihiyon o paniniwala. Para sa mga tradisyonal na Kristiyano, siya ang Diyos na nagkatawang tao, ang sentro ng banal na Trinidad. Sa Islam at Baha'i, isa siyang propeta, katulad nina Moises at Muhammad. May mga Hindu naman na itinuturing siyang avatar ni Vishnu. Mayroon ding mga naniniwala na katang-isip lamang si Jesus, isang produkto ng mga unang manunulat Kristiyano. Samantala sa mga New Age circles, itinuturing siyang isang enlightened being. May mga mas kakaibang interpretasyon pa nga, gaya ng pagsasabing siya ay kumakatawan sa isang psychedelic mushroom na nagbibigay ng kaliwanagan. Ang pagkakaiba-iba ng mga interpretasyong ito ay nagpapakita ng malawak na hanay ng mga pananaw sa kanyang pagkatao at kahalagahan. Dahil sa napakaraming magkakaibang interpretasyon kay Jesus, mahirap matukoy kung alin ang tama. Bagamat sinusubukan ng mga istoryador na alamin ang katotohanan, mayroon pa ring malaking pagtatalo sa kanilang hanay.
Sa video na ito, susuriin natin ang mga makasaysayang ebidensya upang malaman kung ano talaga ang masasabi natin tungkol kay Jesus sa pamamagitan ng pagsagot sa dalawang pangunahing tanong. Dalawang pangunahing tanong ang ating susuriin. Una, mayroon bang makasaysayang ebidensya na nagpapatunay na nabuhay si Jesus? At pangalawa, kung nabuhay nga siya, sino siya, ano ang kanyang mga turo at paano niya inilarawan ang kanyang sarili? Bago natin simulan ang kwento, mahalagang maunawaan kung paano sinusuri ng mga istoryador ang mga makasaysayang ebidensya. Ang kanilang layunin ay hanapin ang pinakamaasahang mga pinagkukunan na may iba't ibang antas ng kredibilidad. Ang pinakamahusay na ebidensya para sa isang makasaysayang tao ay ang direktang ebidensya mula sa kanya mismo, tulad ng kanyang mga sulat o mga gamit. Kung wala nito, umaasa ang mga istoryador sa mga pangalawang pinagkukunan, gaya ng mga ulat ng mga nakakakilala sa kanya. Mas pinaniniwalaan ang mga pinagkukunang malapit sa panahon ng mga pangyayari. Kaya naman, para sa pag-aaral kay Jesus, mas pinaniniwalaan ang Bagong Tipan kaysa sa Quran dahil mas malapit ito sa panahon ng kanyang buhay. Mas mabuti ang mga walang kinikilingang pinagkukunan. Ngunit sa pag-aaral ng kasaysayan, mahirap maghanap nito. Kaya naman, mas pinaniniwalaan ang mga ulat mula sa mga hindi Kristiyano kaysa sa mga Kristiyanong pinagkukunan dahil mas malamang na walang bias ang mga ito. Kaunti lamang ang direktang ebidensya tungkol sa buhay ni Jesus. Walang matibay na arkeolohikal na pruweba na nagpapatunay sa kanyang pag-iral. May mga haka-haka gaya ng pagkakatuklas umano ng kanyang bahay, ngunit hindi ito sapat na katibayan. Walang mga dokumento mula sa kanyang panahon na nagbanggit kay Jesus. Ito ay dahil hindi marunong bumasa at sumulat ang karamihan sa mga tao noon at hindi pa siya gaanong kilala. Dahil dito, may mga nagsasabi na katang-isip lamang si Jesus. Ngunit karamihan sa mga iskolar ay naniniwala na nabuhay siya dahil sa mga ebidensyang mayroon sila. Bagamat walang mga dokumento na kasabay ng kanyang buhay, may mga pinagkukunan na lumitaw pagkaraan ng kanyang kamatayan. Ang pinakamaaga ay ang mga sulat ni Pablo sa Bagong Tipan na isinulat mga dalawampung taon pagkatapos mamatay si Jesus. Bagamat may kinikilingan ang mga ito, nagbibigay pa rin ito ng mahahalagang impormasyon. Ipinakikita ng mga sulat ni Pablo ang pag-iral ng isang malawak na komunidad ng mga tagasunod ni Jesus sa Imperyong Romano at ng mga pinunong nakakakilala kay Jesus sa Jerusalem.
Bagamat nagpapakita ang mga sulat ni Pablo ng isang umiiral na komunidad ng mga tagasunod ni Jesus, hindi gaanong detalyado ang mga ito tungkol sa buhay ni Jesus. Ang mga detalye ay mas makikita sa apat na ebanghelyo. Hindi direktang isinulat ng mga disipulo ni Jesus ang mga ebanghelyo, kundi ng mga manunulat na Kristiyano pagkaraan ng kanyang kamatayan. Ang Ebanghelyo ni Marcos, ang pinakamaaga, ay isinulat mga pitumpu A D. May mga pagkakaiba sa mga ebanghelyo, ngunit lahat sila ay naglalarawan kay Jesus bilang isang taong nabuhay sa Palestina. Bagamat hindi kontemporaryo, medyo malapit pa rin ang mga ito sa panahon ng buhay ni Jesus. May mga naniniwala at may mga hindi naniniwala na sapat na ebidensya ang mga ebanghelyo para patunayan ang pag-iral ni Jesus. Bukod sa Biblia, mayroon ding mga pinagkukunang hindi Kristiyano na isinulat ilang dekada pagkatapos ng buhay ni Jesus. Ang pinakamahalaga ay ang mga sulatin ni Josephus, isang kilalang istoryador na Hudyo. Sa kanyang Antiquities, binanggit niya si Santiago, kapatid ni Jesus na tinatawag na Kristo, na pinatay dahil sa paglabag sa batas. Binabanggit ni Josephus si Jesus at ang kanyang kapatid na si Santiago, isang maagang pinuno ng komunidad ng mga Kristiyano. Isa ito sa mga pinakamahalagang ebidensya tungkol kay Jesus. Mayroon ding isang bahagi sa mga sulatin ni Josephus, ang Testimonium Flavianum, na naglalarawan kay Jesus bilang isang taong may kakayahang gumawa ng mga himala at tinanggap bilang Mesiyas. Binanggit din dito ang pagkamatay ni Jesus at ang paniniwala ng kanyang mga tagasunod sa kanyang muling pagkabuhay. May mga naniniwalang binago ang Testimonium Flavianum dahil hindi malamang na tatawagin ni Josephus na isang Mesiyas si Jesus o na nabuhay siyang muli. Posibleng idinagdag ng mga Kristiyano ang mga teolohikal na detalye, ngunit kahit na may mga pagbabago, nagbibigay pa rin ito ng mahahalagang impormasyon. Isang kilalang tao na nagngangalang Jesus na may maraming tagasunod, na nagawa ng mga himala at pinatay ni Poncio Pilato, ngunit may mga tagasunod pa rin kahit pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang mga pahayag ni Josephus tungkol kay Jesus, kahit na pagkatapos ng kamatayan ni Jesus, ay ilan sa mga pinakamahalagang pinagkukunan na hindi mula sa mga Kristiyano. Ngunit may iba pa, tulad ng mga sulatin ni Tacitus, isang Romanong istoryador, sa kanyang Annals of Imperial Rome na isinulat noong isang daan at labinlimang C E. Binanggit niya ang malaking sunog sa Roma noong panahon ni Emperador Nero. Para maalis ang chismis, sinisi ni Nero ang mga Kristiyano dahil sa sunog sa Roma. Sinabi ni Tacitus na ang nagpasimula ng Kristyanismo ay pinatay ni Poncio Pilato noong panahon ni Tiberio.
Ngunit ang paniniwalang ito ay kumalat pa rin sa Judea at Roma. Ang ating kaalaman tungkol sa buhay ni Jesus at ng kanyang mga unang tagasunod ay nagmumula sa iba't ibang pinagkukunan, kabilang ang mga aklat ng Bagong Tipan, mga hindi kanonikal na ebanghelyo at iba pang mga dokumento mula sa panahong iyon. Bagamat may ilang mga pag-aalinlangan, sumasang-ayon ang mga iskolar na si Jesus ay isang tunay na tao. Ang susunod na tanong, sino nga ba si Jesus? Magkakaiba ang mga pananaw tungkol sa kung sino si Jesus, kapwa sa relihiyon at sa akademya. Ngunit may pagkakaisa sa mga sumusunod, si Jesus ng Nazareth ay isang Hudyo na ipinanganak noong mga taong zero o posibleng apat B C. Lumaki sa Palestina at nagkaroon ng mga tagasunod dahil sa kanyang mga pangaral tungkol sa nalalapit na kaharian ng Diyos. Dahil sa paghihimagsik na kanyang ginawa, ipinapatay siya ni Poncio Pilato. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, naniniwala ang kanyang mga tagasunod na nabuhay siyang muli. Ang mga information na ito ay ang mga bagay na may katiyakan na masasabi natin tungkol kay Jesus batay sa kasaysayan. Ang anumang iba pa ay haka-haka na lamang dahil sa kakulangan ng impormasyon, maraming interpretasyon ang nabuo tungkol sa kanya bilang sosyalista, feminist, kapitalista, rebolusyonaryo o pasipista. Mahirap magbigay ng tiyak na paglalarawan dahil sa kakapusan ng datos. Kahit ang mga unang Kristiyanong teksto ay may magkakaibang pananaw kay Jesus. Ang mga pangunahing simbahan ay naniniwala kay Jesus bilang ipinangakong Mesiyas, anak ng Diyos na namatay para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ngunit ang ideya ng kanyang pagka-Diyos ay pinagdedebatehan pa rin kahit tatlong daang taon pagkatapos ng kanyang kamatayan. May mga iskolar, gaya ni Bart Ehrman, na naniniwala na ang konsepto ng pagka-Diyos ni Jesus ay unti-unting nabuo at naimpluwensyahan ng kulturang Griego. Hindi lahat sumasang-ayon sa ideya ng unti-unting pag-unlad ng konsepto ng pagka-Diyos ni Jesus. May mga pagkakaiba sa mga ebanghelyo at mas nagiging komplikado ang mga bagay kapag isinama ang mga hindi kanonikal na ebanghelyo tulad ng mga natagpuan sa Nag Hammadi. Bagamat hindi lahat ng mga ito ay Gnostic, nagpapakita ang mga ito ng iba't ibang anyo ng Kristyanismo na hindi naging bahagi ng opisyal na simbahan.
Ang unang Kristyanismo ay hindi isang iisang grupo, kundi isang koleksyon ng magkakaibang interpretasyon at paniniwala tungkol kay Jesus at sa Biblia. Ang tinatawag na Orthodoxy ay nabuo lamang pagkaraan ng ilang siglo. Ang mga teksto mula sa Nag Hammadi, tulad ng Ebanghelyo ni Tomas, ay nagpapakita ng mga alternatibong pananaw kung saan hindi gaanong binibigyang diin ang pagpapako sa krus bilang daan sa kaligtasan, kundi ang kaalaman o pag-unawa sa Diyos. Para sa mga grupong ito, si Jesus ay isang guro na nagtuturo ng landas tungo sa pag-unawa sa Diyos. Ang kalikasan at papel ni Jesus ay matagal nang pinagdedebatehan. Maliban sa mga Ebionita, isang grupong Hudyong Kristiyano na itinuturing si Jesus na isang propeta, halos lahat ay naniniwala sa kanyang pagiging banal, ngunit magkakaiba ang mga pananaw kung paano. Ang opisyal na paniniwala ay naging si Jesus ay ganap na tao at ganap na Diyos, samantalang ang mga paniniwalang salungat dito ay binibigyang diin ang kanyang espiritual na kalikasan at binabawasan ang kanyang pagiging tao. Hindi na natin pag-uusapan ang teolohiya, pero mahalagang tandaan na kahit noong umpisa pa lang ng Kristyanismo, magkakaiba na ang mga pananaw tungkol kay Jesus. Ito ay nagpapalabo sa ating pag-unawa sa kanyang tunay na pagkatao. Sa Islam at Baha'i, si Jesus ay itinuturing na isang propeta tulad nina Moises at Abraham, ngunit hindi Diyos o anak ng Diyos. Ang Quran na isinulat anim na raan taon pagkatapos ng buhay ni Jesus ay hindi maaaring gamitin bilang pangunahing makasaysayang pinagkukunan tungkol sa kanya katulad ng Biblia. Dahil sa magkakaibang salaysay sa mga ebanghelyo, nananatili ang misteryo sa tunay na pagkatao ni Jesus. May mga iskolar na naniniwala na siya ay isang Hudyo na lubos na naaayon sa kanyang panahon at kultura, na ang kanyang mga aral ay nakaugat sa tradisyong Hudyo at sa mga paniniwalang apokaliptiko na laganap noon. Ang iba naman ay naniniwala na siya ay higit na isang pilosopo. Ang pananaw ng may akda ay mas nakatuon sa unang interpretasyon. Si Jesus ay isang Hudyo na ang mensahe ay nakaugat sa kanyang kultura at panahon. Maraming iskolar ang naniniwala na itinuturing ni Jesus ang kanyang sarili bilang isang apokaliptikong propeta at Mesiyas na nagbabalita ng nalalapit na kaharian ng Diyos. Ang kanyang pagiging Hudyo at ang kanyang konteksto ay mahalaga sa pag-unawa sa kanya, ngunit madalas na napapabayaan. Si Jesus ay isang mahalagang figura na may iba't ibang kahulugan para sa iba't ibang tao. Bagamat limitado ang tiyak na impormasyon, karamihan sa mga iskolar ay sumasang-ayon na si Jesus ay isang tunay na tao na nabuhay sa unang siglo sa Palestina.
Isang Hudyo na nagkaroon ng mga tagasunod, naging sanhi ng kaguluhan sa mga autoridad at ipinako sa krus. Naniniwala ang kanyang mga tagasunod na nabuhay siyang muli.
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls. On the floor are mysterious footsteps and whispers along the walls. And mine at times is haunted by phantoms of the past, as motionless as shadows by the silent moonlight cast. Water ye, O pallid phantoms, but the statues without breath that stand on the bridge overarching the silent river of death. Water ye, O pallid phantoms that haunt my troubled mind, that vanish when day approaches and return.